Way back in 2013 dito kami tumira, mga kainags, ano. Ayan o. Ayan, ayan o. Yung number 5 na yan, diyan kami tumira dati. 2013, October 2013 hanggang July 2014. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Laki ng bahay na yan. Tumira kami dyan. Memorable lang kasi pinupuntahan ko ngayon dito sa Spruce Grove kung saan ako tumira dati nung contract worker pa lang ako. Grabe, hanggang ngayon nandiyan pa rin, ano. Nakakatuwa lang. Kasi syempre, yung mga memories natin nung nagsisimula pa lang tayong mangarap dito sa Canada. Pagka ganitong nakalive tayo, pinupuntahan ko talaga yan, yung mga pinanggalingan ko dati. Lalo pagka nakikita ko ngayon kasi parang ano eh, parang syempre nagpa-flashback yung mga dati. Ayan oh. Nagrerenta kami dati dyan, mura lang ang renta namin. Tapos nung bandang huli hindi na kami pinagbayad ng renta kasi kaibigan namin yung may-ari ng bahay na yan. Kaya lang ngayon, wala na sila dyan eh. Umalis na. So tara, dumaan lang ako dito kasi syempre, wow, parang kailan, ang bilis lang ng panahon. Bilis. Let's go. Magandang araw, magandang gabi sa inyo kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Nandito tayo ngayon uli, syempre sa Spruce Grove. Ayan, oh, yung hotel kung saan eh dito ako nagsimula nung dumating ako sa Canada at doon ako nagtrabaho sa may AMW. So napakasarap lang talagang balik-balikan, mga kainag, kung saan tayo nagsimula, kung saan tayo walang-wala nung dumating tayo dito sa Canada. Syempre, pag bagong dating ka sa isang lugar, especially dito sa Canada, temporary foreign contract worker tayo, eh walang-wala talaga tayo niyan. Kaya masarap balikan ang mga nakaraan, ang mga memories. Bring back memories, bring back. At dito ako unang tumira. Kaya, so tara, pasok tayo syempre. Gusto ko lang balikan ang mga <laughs> nakaraan. Nakakatuwa lang, syempre, halos sa 15 years na ang lumipas. Eh, binabalik-balikan natin kung saan yung mga naging memories natin. Yan, tapos dito sa kabilang side na to, may mga kababayan tayo dyan na mga tumira rin, mga nagtatrabaho sa McDonald's, mga kaibigan din natin. Pero magaganda na rin ang buhay nila ngayon. At syempre gaganda na rin ang mga ng kanilang mga pangkabuhayan. Yung iba nagkaroon na ng business. Yan. Shoutout sa mga kaibigan natin. Wow, nakakamiss lang kasi dito sa lugar na to, mga kainags, ano. Eh, <laughs> dito ako palaboy-laboy, dito ako pakalat-kalat. Ang dami kong memories na nagsimula dito. Yan, dito muna tayo. Actually, itong number 19, ito yung pangalawang bahay na tinirahan ko. Yung una, yung nandun sa 22. Yan. Dito muna tayo. Tapos naalala ko lang dati, Dito kasi dati nag-aano kami rito eh. <laughs> Naglalaro kami ng, dito kami tumatambay kasi nga ang bahay namin dati itong 19. Dito to. Maliit lang tong puno to dati. Dito kami naglalaro dati. Yan. Pangalawang bahay ko na to. Pero yung unang bahay na tinirahan ko dito sa Canada, sa Spruce Grove, kung saan tayo unang bumagsak, ay ito. Itong 22 mga kainags, ano. Yung 22 na yan. Dito ako unang bumagsak yan. Dami ko memories dyan. 22 na yan. Tapos nung nag-apply ako sa Gordon Foods, dumating yung work permit ko. Dito ko nakuha. Doon. Tapos dito, ayan o, yung, saan ba yun? Ito, itong 95. May mga Pilipino rin tayong mga nakatira dyan. Mga kaibigan din natin. Nagtatrabaho sa IGA. Yung IGA, ano dati yun eh. Yung Sobeys na ngayon, IGA, IGA. Ayan, tapos dito ako dumadaan dati. Uy, sinimento na pala oh. Tapos yan, ito yung aming <laughs> ano no, sulat. Dito ko nakuha yung work permit ko nung dumating na sa Gordon Foods, nung lumipat na ako sa Gordon Foods. Ayan, tapos ayan yung pangatlong bintana, magmula rito, pangatlong bintana, diyan ako tumira, at saka yung sumunod doon din ako tumira. Palipat-lipat ako ng kwarto eh. Diyan na lang yung isa na lang, <laughs> isang mag-isa na, nung dumating yung time, mag-isa na lang akong tumira diyan kasi nagsialisan yung mga kasama ko. Ayan, pero dito sa kabila, dito sa 19, yung una natin, yung pangalawang tinira kong bahay, tumira ako sa basement. Basement. Yan. Yun lang, tapos sa pag gusto kong maglakad-lakad, uy grabe, parang kailan lang, hinihimas-himas ko lang to. Hinihimas-himas ko lang to dati nung nadidepress ako, nai-stress na ako, hindi makapag-apply-apply ng permanent residence, no. Hinihimas ko lang dati to, grabe, tagal na pala, mahigit 10 taon na. <sighs> Nakakatuwa lang kasi pagka naabot mo na yung mga pangarap mo mga kainags, naabot mo na, kumbaga parang papasalamat na lang tayo sa Panginoon. Kumbaga ako ngayon eh, good health na lang ang mahihiling ko. Sarap lang balikan, kumbaga kasi pag binabalikan mo yung mga kung saan ka nang galing, di ba? Na nagpa-flashback yung dating hirap, mga sakripisyo mo, mga pagtitiis, hardworking, lahat-lahat, nagpa-flashback yun eh. Tapos yung naging bunga ng mga ginawa mo na yon, di ba mga kainags? Kumbaga ngayon eh parang wow, hindi ko alam kung ano yung emotion na nararamdaman ko ngayon, kung maiiyak ba ako. <laughs> Pero masaya ako syempre, nakita ko silang muli, nabalikan ko yung mga nakaraan na <laughs> naranasan ko rito. So papasok na tayo dito mga kainags sa bungad ah. Ayan na oh. <laughs> Ganda, di ba? Lalo na pagka yung mga dahon nito talagang malalapad na. Nako, ang sarap. Ang sarap pumasok dito. Ayan. So ano muna tayo rito? Knock muna tayo, knock.
Yan, na ano na yan, nakaugalian ko na tuwing papasok ako rito, kumakatok lang ako doon. Wala lang, trip lang. <laughs> Yun oh, yan, sarap ng pumasok dyan. Gusto gusto kong pumapasok ako sa ganyan eh. Yan, naalala nyo ba? Naalala nyo yung pumunta tayo sa ano, di ba? Yung sa Elk Island, sa may Astotin Lake, di ba? Meron tayo nakitang wolf dumaan sa atin. Pero dito, wala naman dito. Kasi tagal ko nang pupunta rito, wala ko nakita. <laughs> Mga tao lang, naglalakad din. Yan, kita nyo naman mga kainags, oh. Sino ba naman ang hindi, <laughs> di ba? Sino ba naman ang hindi marirelax pagka dito ka dumadaan? Tapos meron ka lang ano, meron ka lang sounds, meron ka lang earphones sa tenga mo. May sounds na melo lang, yung tama-tama lang yung tugtog. Nako, ewan ko lang kung hindi ka mag-enjoy or malibang. Yan, dumaan ako dati dito, huwag na tayo dumaan dyan, dito na lang tayo. Para mapakita ko naman sa inyo, meron trail, semento. Kaya yung iba, pag may mga alaga kang aso, kaya katulad doon sa likuran natin, kita nyo sa likuran natin, meron sila mga dalang aso. Naglalakad sila rito, pinapasyal nila. O, di ba? Ganda, no? Wow! Meron din mga tumitira, mga homeless, tumitira din dito, may mga napapansin. Pero yung mga naglalakad dito, nire-report nila kasi natatakot sila. Pinupuntahan ng pulis, tapos pinapaalis ng pulis. Minsan, di ba, may mga kaso na nagja-jogging lang, tapos eh, especially mga babae. Diba, kumbaga nagkakaroon ng report sa pulis na parang merong mga hindi magandang karanasan pag nag-jogging sila sa lugar na to. Yan, oh. Oh, pati yan, oh. Ang daming ano, mga access, lusutan. Sobrang nag-i-enjoy ako dito, grabe. Kaya nga pagka may oras ako, especially mahabang bakasyon, isang linggo, hindi pwedeng hindi ako pumunta rito sa lugar na to. Dahil dito ako nagsimula, dito ako nanggaling, bago ako naging inags dito sa Canada, dito ako. Kaya kahit paulit-ulit, kahit ilang beses akong pumunta rito, hindi ako magsasawa. Hindi ako magsasawa. Ganda eh. Di ba? Kumbaga eh, nung time kasi na nangangarap pa lang tayo mga kainags. Di ba? Siyempre, tapos awa ng Panginoon, yung mga pangarap mo ngayon, yung mga simpleng pangarap mo lang ngayon na natupad na. Alam mo natupad na dahil pinaghirapan mo, pinagtrabahuhan mo. Di ba? Tapos eh, babalik ka uli dito kung saan eh nangangarap ka lang dati doon sa mga pangarap mo. Isa-isa na matupad, unti-unti na matupad, pinagtatrabahuhan mo, pinaghihirapan mo. Diba, wala kang tinatapakan, wala kang nilalamangan para lang maabot ang pangarap mo. Naging patas ka. Di ba? Sarap sa pakiramdam eh, no? Tapos ngayon, nung naabot mo na yung mga pangarap mo na yon, babalik ka dito, Na masaya, sobrang saya. Hindi ko ma-explain mga kainags, ano, pero I hope alam niyo yung mga pinagsasabi ko. Oh, sarap pumasok dito, grabe. Pasok nga tayo rito na. Very interesting eh. Gusto ko lang pumasok. Ang ganda kasi eh. Tingnan niyo naman mga kainags, oh. Diba? Wow. Ganda. Huh? Nakakatuwa lang. Ganda lang. Natutuwa lang ako mga kainags, ano? Ayun, tanaw na tanaw mo doon yung mga wala sanang ano rito, no? Bear, wala sanang coyote or wolf. Pero ang ganda tingnan eh. Oh, ganda oh. Kitang-kita mo yung loob eh, no? Pati doon, no? Parang niyayaya akong pumasok sa kaloob-looban ng gubat na to. Tingnan nyo naman. Teka muna, maglinga-linga muna tayo. Baka mamaya eh makita na naman tayong <laughs> mag-cross sa harapan natin. Ay, may tao doon mga kainags, oh. Ah, naglilinis. May tao doon, nakita nyo ba? Ah, siguro may daan doon. Tara, alis tayo. Ah, baka may mga nag-aayos doon eh. Tara, alis tayo. Alis tayo. Labas tayo. Doon tayo galing eh. Yan. Yun yung mga dumadaan. Alis tayo. Yan. Labas tayo. Sarap. Nag-i-enjoy ako pagka pupunta ako sa ganito. <laughs> So doon sa mga hindi nakakaalam, mahilig po ako sa ganitong klaseng adventure. Tapos minsan magluluto-luto, yan, dito, pero bawal magluto rito eh. Maglululusot sa mga ganito, yan. Lusot-lusot kung saan. Adventure talaga. Kaya mahilig din ako manood ng mga vlog na adventure mga kainags. Andito tayo sa Kalahu. Kalahu Road. Siyempre, andito tayo sa Spruce Grove Composite High School. Yan. Ito yung lagi ko nakikita pagka dumadaan ako dito. At pag nakikita ko yung school na yan, masaya ako. Kasi kitang-kita mo siya rito eh, malaki, mataas eh. Hindi naman siya sobrang taas pero mapapansin mo talaga pag naglakad ka dito. Ayan, Composite High School. Bilis. So walang nabago dyan mga kainags, ano. Yung nakasulat, ganun pa rin. Yan, yung TV dyan, na ganun pa rin. Especially yun, no? Horizon Stage, ganyan-ganyan pa rin. Walang pinagbago, pati kulay. Ito, matagal na rin to. Ito, to. Tagal na rin yan. Pati yung style ng pagkakasalangsang ng kahoy, ito, gantong-ganto na to. Gantong-ganto na yan. Eh, pero tong kahoy na to, alam ko na palitan na to.
Dito sa building na to, may mga kababayan din tayo dati nakatira dito noong mga 2008, 2009. Ayan o, yung first floor na yan, yung bahay na yan. Yan, yung dyan. Tumambay na rin kami dati dyan nung nagbabike pa kami. Yan, ayan o. Yan, dyan. Tapos yung bahay nila, Randy Boy, it's my boy. Yan, nandoon. Puntahan natin. Yan, dyan sila nakatira. Puntahan natin. Pero syempre, kailangan natin munang pindutin to. Yan. Pagtatawid tayo doon. Dito na tayo sa bahay ni Randy Boy, mga kainags, ano. Yan, dito na nakatira yun eh. <laughs> Ito. Dito nakatira yun. Yan. Randy Boy, andito ako sa harap ng bahay mo. Yan. Dito yun. Ito yun, ito yun. What's up, boys and girls? It's your boy, Randy Boy. Yan. <laughs> So, shout out kay Randy Boy tsaka kay Ona Girl and your kids. Welcome to Canada. So, mga kainags, ano, alam niyo naman, gala ako rito. Bago pa nakarating or bago pa tumira rito si Randy Boy, pumupunta na ako rito. Actually, dito ako nagpa-park eh. Dito ako nagpa-park kasi visitors, ano to, visitors parking. Dito ako nagpa-park or doon or dito minsan. Kaya kasi may mga kakilala rin ako rito. Yan, may mga kakilala ako dyan, doon. Mga malalapit na kaibigan natin. Kaya nung nakita ko sa vlog ni Randy Boy na dito siya nakatira, sabi ko, ay, alam ko kung saan yan. Yan, wala si Randy Boy, mukhang may pasok. Tapos sa pagka nagutom ako, may kinakainan ako dito. Yan, oh, kita niyo yan, Tasty Vietnamese. Tasty Vietnamese. Yan, dyan ako kumakain. Yan. Tayo. Baka tanungin nyo paano kung sinumpong ako ng washroom. Halimbawa, nawa-washroom ako dati pag naglalakad kasi mahaba nga yung nilalakaran natin. Meron mga portable washroom dito. Actually, meron dyan. Meron din dito kasi mga eskwelahan yan eh. Pag naglalaro yung mga bata, hindi na kailangan papasok pa sa school para mag-washroom. So, naglalagay yung mga eskwelahan ng mga portable washroom. Ayun, nakita niyo ba yung kulay blue na yun? Portable washroom yun eh. Yan. Para yung mga estudyante nila, pagka tinatawag ng kalikasan, doon na. Doon ako pumupunta pagka tinatawag din ako ng kalikasan. Kaya especially pag magbabawas tayo ng tubig sa katawan natin. Meron tayo makikitang upuan dyan, doon sa dulo. Hindi ko makakalimutan yun kasi way back in 2009, September, umupo ako doon tapos sa <laughs> birthday ni Mahal na Reyna nung time na yun eh. Kasi ito ay very memorable sa akin. Ito po ano to, yung upuan na yan. Meron ako sinulat dati dito eh. Dito meron ako sinulat dati dito. Sabi ko rito, sinulat ko yung birthday ni Mahal na Reyna. Tapos ay yung pangalan niya. Ano lang siya, ballpen lang siya, pentel pen gano'n. Pentel pen lang siya. Kaya nabura din kaagad. Pero nung time na itong kahoy na to, bago pa. Bago pa to. Brown pa siya. Ngayon ano na siya oh. Weather ano na yung color niya eh.
<laughs> Para bang ano yun, mula yung noon at yung ngayon, di ba? Sarap lang, masarap, masarap. Kaya patawid na tayo dito sa ano, kanto. Kaya nandito na tayo sa tiniran ko rin bahay. Kaya kumbaga sa Spruce Grove, ito yung pangatlong tiniran kong bahay. Mga ano to, mga townhouse. Yan, yan, yan. Ito. Diyan kami nakatira, 834. Tapos nakaupo lang kami dati dito sa upo, sa hagdanan na yan, habang nakatambay tumitingin sa mga dumadaan dito. Nung hinihintay ko na yung ano ko, yung nomination ko from the government of Alberta, dito ko nakuha sa ano, sa mailbox. Yan, dito. Diyan ko nakuha. So nung nakuha ko yon, yung nominee na pwede ko nang i-nominee yung sarili ko para makapag-apply ng permanent residence, sobrang tuwa ko. Kailangan ko na maghubad ng tuk. <laughs> Mainit na. Parang kailan lang, nandito lang ako sa Spruce Grove. Pag na, baka sumama na naman yung panahon. <laughs> Ang bihira. Ganda na yung panahon, baka tuluyang umulan. Madali tayo, wala tayong masisilungan. Kain na tayo mga inags, oh. Sarap. Tanggal ang pagod. Busog mga kainags, ano? Kaya nakakain din tayo. Tapos ang sunod na natin pupuntahan, yan, doon tayo sa BTCL. Yung sa may Bubble Tea and Coffee Lab mga kainags, ano? Kaibigan ko yung may-ari niyan. Yung bahay na pinuntahan natin kanina, yung malaking bahay, sila yung may-ari noon, sila yung landlady ko noon. Yan, doon sa mga taga Spruce Grove, dito pala sa mga taga Spruce Grove mga kaibigan natin, punta kayo rito sa BTCL. Dito na tayo sa loob mga kainags. So, dito lang yan, no? BTCL. Yan. Ako, ang sarap ng shake nila rito. Lagi namin binabalik-balikan. Wala si Mahal na Reyna eh. Quality quality shake dito mga kainags. Oh. Yan, dito ako kumuha ng ano, written exam ng lisensya natin pag nagda-drive na tayo. Pag magda-drive na tayo ng sasakyan. Yan, so binago na, nagbago na pala, no? Yan, dito ako tumira mga kainags, oh, dito sa Kalahu Court. Yan, dito. Yan, dito. Diyan ako tumira dati. Dito kami tumira, oh, sa may, yan oh, yan, yung ground floor na ilalim yung may ilaw. Diyan kami dati. Wala akong pwesto diyan. Ang naging pwesto ko para magkaroon ako ng kwarto, gumawa ako ng karton. Ginawa akong kwarto sa sala. Yan, dyan oh. Yan. Tapos dito lang kami nagpa-park dati ng sasakyan namin.
<laughs> 2014 yun, 2014. Tap hanggang 2015 ng March, April, ganyan. Kasi 2015 May, sinundo ko na yung family ko. Meron na kami apartment sa Edmonton. Bumalik uli ako sa Edmonton after 2 years ko rito, makuha ko yung PR ko kasi nga bumalik ako sa Gordon Foods. Nagsimula tayo maglakad kanina alas 12. Alas 12. Ngayon ay alas 4 na, kaya 1, 2, 3, 4. Yan. 'Di ba? Naka-t-shirt na lang tayo ngayon. Summer na summer ang dating natin para hindi naman nakakahiya dun sa mga nakakasalubong natin. <laughs> Kasi balot na balot tayo kanina, eh. Grabe. So mainit na mga kainags, kaya it's time na para mag-t-shirt. Grabe. Pero laglag ang mga pawis ko talaga. <laughs> Ramdam ko yung pawis na laglag. <laughs> Ang init pa kanina tapos naka-double pa tayo ng sweatshirt. Uwi na tayo mga kainags, ano? Natapos na ang aking misyon. Kaya nanggaling tayo dito sa Tim Hortons. Ay!
Vlogger ba yan?
Hindi. Vloggers. <laughs> Kala ko sino bumusina sa akin. Sige, may kasunod kayo.
Ah, ingat kayo.
Ingat ha. Ayos, ayos. <laughs> Ang dami kong mga na-meet na mga kakilala rito mga kainags, ano. Nandiyan pumunta tayo dito kanina sa Rona, may na-meet up tayo. Tapos pumunta tayo doon sa Walmart, meron tayo na meet up. Tapos yun, <laughs> makasama ko dati yun. Shoutout sa kanila lahat. Grabe, gulat ako. Yan, hanggang dito na lang yung vlog ko. Sana nag-enjoy kayo sa panonood ngayong araw na to mga kainags. Maraming maraming salamat. Kita tayo sa videos. Don't forget to subscribe and don't forget to click the like button ha, para lagi updated. Tsaka sa likes, leave your comment. Thank you very much. Hanggang sa muli.